Angelina, baby, please, please, baby, be mine. Angelina, you yeah, shut up. Forget about the time. Sign your name right on my heart. Honey, ain't that fine? Angelina. Ready, steady, start. We can shut up on the floor. We can shut up.
Hi guys! Welcome back to my vlog. This is Geraldine, and for today's vlog guys, mag-unbox tayo ng barbecue grill or steel barbecue pits. Alright! Okay, ang bago ang lahat guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe, like, comment, para mabalikan ko kayo. Yeah. Ayan. Ito na siya guys. Ayan, nag-order ako online para makano tayo ba? Ano ba yan? Inihaw, sugba-sugba, o isda. Alright.
Try ko din.
<laughs> For steel barbecue pits po siya guys. Ayan. I-unbox natin siya. I-unbox natin siya. Paano ba ito? Para ano ba? Yung sa ano yun, yung kay Kris Aquino dati. Alright. <laughs> Paano ba ito? Singot na gud. Wala mo ito mag ano eh. Sumba. Okay. Ala, ala. Ayan. Okay guys. Ito na siya guys. Ayan. Ito lang. May screen siya para dito yung ilagay yung isda, karne, et cetera, et cetera. Tapos dito ilagay yung oling. Tama ba? Dito ilagay yung oling. Oops. Tapos, di ko alam saan ito. So guys. Ayan. Yan lang siya guys. At meron ka ng pang sugba. Anan. Sugba anan. Sugba anan. So, man.
Ayan, sa halagang two fifty-five, meron ka ng barbecue grill or barbecue, steel barbecue pits. Yeah. Ooh, ooh, ooh. Yeah. <laughs> Two. Ayan, isa-shout out ko pala ng bonggang-bongga ang mga join button perks ko, guys, yung members.
For this vlog guys, ay uh, ipapakita ko sa inyo yung mga bulaklak ko kasi nagsisimula na ako magkolekta ng mga flowers. Alright. <laughs> Okay. Okay guys, meron tayong ano, ano dito, anong tawag nito? <laughs> Anong tawag nito guys na bulaklak? Di ko alam. Ito lang, gabi-gabi. Gabi-gabi. Ayan, ang ganda. Alright. Ay, naano yung dahon? Sira. Ayan. Meron din akong snake plant. Malaki na siya. Malaki na siya ang snake plant. Tapos, siya, ano, meron din siyang maliit pa. Yung ganito yung dahon, pwede mo siyang itanim tapos ano siya, mabubuhay siya. Ito, anong pangalan to? Si Isay baka alam to. Shout out sa'yo, Isay. Mahilig din sa bulaklak. Si Isay. Si Jessamy and Cat, guys. Please subscribe to her channel. Ang dami niya, ano, ang dami niyang bulaklak. Meron din akong Mariana. Ito, Mayana ba to? Ayan, Mayana siya, guys. Oh, yeah. Oh, yeah. Ganyan natin siya, guys. Meron tayong Mayana. Oh, yeah. Mayana. <laughs> Mayana. Tapos, ito. Hu, hu, hu. Again. Bye, guys. <laughs> Sa showtime. Ayan. Hindi ko alam anong pangalan nila. Tapos, ito pa siya, guys. Hu. And, two, one, three. One, two, three, go. Two. <laughs> Ayan. Diba? Ito din, guys. Meron. Maganda din siya. Konti pa lang to eh. Konti pa lang. Ito pa lang siya. <laughs> Ito. Ow! Ayan guys. Diba ang ganda ng mga bulaklak? Maganda to siya. Anong bulaklak to? Oh! Mm-hmm. Mm-hmm. Hala. Ano ang snake plant? Kukuha na to. Snake plant. Ayan. Ayan lang muna yung mga bulaklak natin guys. Tignan nyo. Ayan, meron tayong ito. Ito. Ayan. See? Konti pa lang siya. Meron akong ganito, pero ano na siya? Patay. Bu ano ba? Bombel. Yes. Bombel, pero patay ang bombel.
Ayan guys, mega shout out pala sa lahat ng mga members ko sa join button. Yes, kay Madam Joel Wakator, mega shout out. And kay Madam Ling, kay Nelia's World. Yeah. Sa inyong lahat guys na nag-join sa aking join button. Hindi ko na kayo maisa-isa. Isang million kayo. Char, joke lang. <laughs> Whew. Yan lang guys. And thank you guys. Sana mag-like kayo sa video na to.